Nagbigay ng mensahe si Pinoy boxing Olympian Carlo Paalam patungkol sa kanyang kontrobersyal na pagkatalo sa quarterfinals ng men's 57 kilogram event. Katapat ang Australian boxer na si Charlie Senior. Yan ang ulat ni Paulo Salamatin.
Patuloy pa rin na nagre-recover ang 26 anyos sa boksingerong si Carlo Paalam matapos ang kanyang masaklap na pagkatalo via split decision sa quarterfinals ng men's 57 kilogram event kontra sa Australianong si Charlie Senior. Tatlong hurado ang pumabor kay Senior sa score na 29-28, 29-28 at isang 30-27. Habang ang dalawang hurado naman ay pumabor kay Paalam sa score na 30-27 at isang 29-28.
Sa ngayon po, nagre-recover po talaga ako. Hindi ko ma-explain kasi na sobrang sakit. Parang alam mo yung dream mo tapos biglang nawala lahat.
Aminado rin si Paalam na malaking trauma para sa kanya ang nangyaring resulta ng kanilang laban ni Senior at kasalukuyang pinag-iisipan kung itutuloy pa ba ang pagpupursige sa boxing career.
Isipin ko pa po yung paano mag-umpisa ulit po eh. Babalik na mas malakas pa ba o pursige pa ba? Ganun. Kasi yung trauma po eh, baka maulit-ulit, ganun po.
Sa kabila ng pagkabigo, taos-puso namang nagpasalamat si Paalam sa lahat ng mga sumusuporta at nagpaabot ng mga mensahe sa kanya.
Pasalamat po ako sa mga Filipino fans ko, lalo na sa mga boxing fans. Sobrang thankful po ako. Alam mo yung babasahin mo yung mensahe, sobrang sakit po talaga sa akin. Tinatawa ko na lang. Yung babasahin ko yung mga message na yung proud na proud. Hindi ko lang pinaglaban yung sarili ko, lahat ng ano po, Pilipino po.
Sa ngayon, tapos na ang kampanya ng men's and women's boxing team sa 2024 Paris Olympics na kung saan sina Pinay boxers Aira Villegas at Nesthy Petecio lamang ang nagtagumpay na makaapak sa medal round na kapwa nakakuha ng bronze medal. Paulo Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.